Limang panukalang batas ang tinalakay ng Committee on Rules sa pagdinig nito, kabilang na ang panukalang batas hinggil sa pagtatatag ng kauna-unahang Government-Owned and Controlled Corporation o G O C C sa Bangsamoro Region, ang Bangsamoro Development Corporation o B D C. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Nagharap sa pulong ang Committee on Rules ng B T A Parliament araw ng Martes, September twenty-three. Tinalakay sa pulong ang panukalang batas na magtatatag ng kauna-unahang government-owned and controlled corporation sa Bangsamoro Region. Layunin ng panukalang Bangsamoro Development Corporation na palakasin ang mga oportunidad para sa pamumuhunan at isulong ang inklusibong paglago ng ekonomiya sa buong rehiyon. Ayon sa B T A Parliament, base sa Bangsamoro Organic Law, may kapangyarihan ang pamahalaang rehiyonal na magtatag ng mga G O C C. Ipinahayag ni Ministry of Finance, Budget and Management Director General Siti Amira Pendatun ang kanyang suporta sa panukalang ito. Binigyang diin ang agaran na pangangailangan para sa isang korporasyong tutulong sa pagpapatupad ng mga estratehikong pamumuhunan sa B A R M. Bukod dito, natalakay din sa pagpupulong ang apat pang panukalang hakbang: ang pagtatayo ng isang Mujahideen Memorial Wall, ang pagpapatupad ng English at Arabic bilang opisyal na wika sa mga pampublikong karatula, ang Bangsamoro People's Initiative Act at ang Public Petitions Act. Ayon kay C O R Vice Chairperson M P Suharto Ambuludto, mahalaga ang lahat ng mga panukalang ito. Napagkasunduan ng komite na magsagawa ng serye ng mga round-table discussions at public consultations sa mga susunod na linggo upang higit pang mahimay ang mga panukalang batas. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.